Pagpag mula ulo, ano, pababa, gano'n. Yan. Pababa, ano? Pa, ano?
Ako, Ako
tapos sa likod. Pababa. Ano? Pag sinabi kong pagpag, pagpag, pababa, ano? Dito. Nagamgam? Gamgam? Oh. Magamgam, mainit. Sakit.
Di man, di man.
Kulang.
Mayo man.
Mayo ka namatian.
Mayo man.
Kulang. Mainit, kulog, mayo?
Kulog-kulog dikit.
Kulog-kulog dikit. Igdi.
Mayo.
Mayo. Oh, mayo talaga. Mayo.
Mayo.
Igdi. Sa kulam.
Garo baga nakulog-kulog.
Makulog.
Kulog-kulog dikit.
Maligamgam. O, pikit lang po, ano? Sige. Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakilang Yahweh, dakilang Jesu Cristo. Patuloy po kami, Ama, lumalapit sa iyo sa mga oras po ito, Ama. Humingi po kami, Panginoon, iyong patnubay at gabay sa mga oras po ito, Ama, sa aming gamutan. Pangunahan niyo po kami, Ama. Hinihiling po namin sa iyo, Ama, ang lahat ng sakit na naramdaman ng katawang ito. Hinihiling po sa inyo, Ama, na lahat ay mabaklas, malusaw ng banal mong kapangyarihan. Na sino man gumagambala sa taong ito, Panginoon, ay siya'y magkaroon ng kaparusahan ayon po sa iyong desisyon, Panginoon. Maraming salamat po sa mga oras na ito, Ama. Tinataas po namin ito sa iyo, Panginoon. At panguna ka sa mga oras na ito, God. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Kung sino man ang nagbibigay pasakit sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno. Amatam, limitami, contra vistam, pasok sa katawan niya ngayon din. Boo!
Aray ko.
Sige, pagpag, pagpag. Pagpag.
Almatam. Puh! Sige, papagpagin na. Papagpagin. Sige, lahat, lahat. Mula ulo, pababa.
Ulit naman po.
Mula ulo, pababa. Pwede makausap. Ah. Pwede makausap.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Pwede makausap. Kaibigan, kakilala, kamag-anak. Ah.
Aray ko, Tutoy, makulog baga yan.
Kakilala, kamag-anak. Ano? Sagot, alimatam. Puh! Ah. Sagot. Kakilala, kamag-anak.
Aray ko, Aray ko, Tutoy, pakulog na baga yan.
Kaibigan, ah.
Pakulog na pakulog.
Ah, taga saan ka? Taga saan? Pwede malaman. Ay, pahirapan kita.
Aray ko, Totoy, pakulog mo na baga.
Ah. Taga saan ka? Taga saan? Babae, lalaki? Ah. Tao, elemento? Sagot! Tao, elemento? Almatam. Tao, elemento. Sige, pagpag, pagpag, pababa. Tao, elemento? Tatanggalin lahat, ha? Ha? Anong dahilan? Bakit mo pinapahirapan taong to? Anong dahilan? Sagot! Almatam!
Aray ko, aray ko.
Boo!
Aray ko, Totoy, pakulog na baga yan, pakulog na pakulog.
Ha? Anong dahilan? Taga saan ka? Taga saan? Ah. Ikaw rin ba may gawa sa asawa niya? Ha?
Aray ko, Totoy, aray ko, Totoy.
Ha? Sige, lakasan mo. Ikaw rin may gawa sa asawa niya. Ha?
Aray ko.
Tatanggalin lahat, ha? Sige, baklas, baklas. Sa dibdib niya, sa dibdib. Papagalingin mo ito, ha? Ha?
Aray ko, Totoy.
Almatam.
Pakulog na pakulog.
Boo!
Aray, Diyos ko.
Tatanggalin lahat, ha? Taga saan ka? Taga saan? Taga saan ka?
Aray ko.
Taga saan? Ibulong mo lang. Taga saan ka? Sabihin mo, taga saan ka? Papahirapan kita, sige. Taga saan ka? Ibulong mo, taga saan ka? Matanda, bata? Ah, matanda, bata? Almatam.
Aray ko po.
Boo!
Diyos ko.
Sige, baklas, baklas, baklas. Meron pa, meron pa. Tatanggalin lahat, ha? Ah.
Makulog na, Totoy. Ay, makulog na. Aray ko, aray ko po, Diyos ko.
Matanda, bata? Matanda ka na, ano? Ah. Matanda ka na, ano? Matanda na. Ah. Taga saan ka? Taga saan? Sagot! Papahirapan kita. Sige, baklas, baklas, baklas. Tatanggalin lahat ng lagay mo dyan, ha? Ah, anong gamit mo? Kandila, manika? Anong gamit mo?
Ay, aray ko, Totoy, aray ko.
Boo!
Aray, Diyos ko.
Mainit. Ah, sige, baklas, baklas. Meron pa, meron pa.
Tatanggalin lahat, ha. Sige, baklas na ng baklas. Balik.
Aray ko.
Balik. Lahat ng sakit. Balik. Sige, baklas, baklas. Taga saan ka? Sagot, taga saan?
Aray ko, tutoy, aray.
Taga saan ka? Sige, bulong mo lang para walang bulong nakarinig. Bulong, taga saan ka? Ah. Taga saan? Lalaki, babae? Ah. Lalaki, babae? Sagot, papahirapan kita ng husto. Sige. Ayaw makipag-usap? Ah, sige, baklas, baklas. Meron pa ako nakikita. Baklas, baklas. Boo!
Aray ko.
Ayaw mong sabihin, ha? Ayaw mong pag-usap. Ah, sige, tatanggalin lahat, ha? Wala ka nang kapangyarihan. Hindi ka na. Sige, babaklasin. Meron pa, meron pa. Pikit lang, pikit. Huwag mo nang babalikan to, ha? Ha? Huwag mo nang babalikan to. Taas ang kamay. Hingi tawad sa Panginoon sa ginagambala mo. Ha? Sige, tingin. Banggitin ang tawad. Patawad sa Panginoon. Hingi tawad sa Panginoon. Sige.
Aray ko.
Balik, gising, balik, balik, balik.
Kulog.
May nahiling ka?
Mayo na ako nahiling.
May nahiling kang tao? Mayo.
Mayo man.
Ano pagmati mo?
Maririnig.
Alat man kang tubig, ah.
Ay, makulog palan iyan, ano, iniipit. Makulog. Siguro hinali naman, mayo man ako na ano.
No.
Mayo man ako na ano tao. Ubos po.
Ubos po. Na, magtindog ka po, pakiramdaman mo ang katawan mo kung gumaan, naiba sa dati. Kung may namatian ka dati, ngunyan, pag-ianan mo kung mayo na o.
Makukulog hawak ko, mayo na. Dati nakulog ko arog ka. Kalamunan ko nakulog.
Dati.
Dai naman masyado.
Ngunyan?
Halis itong garo bukol. <laughs> Sinisipon kaya ako.
Kaya sa taas ka po magpasalamat, ano?
Oo.
Ayan, si nanay po, matagal na po yung iniindang kanyang sakit sa katawan. Yan po, salamat po sa Panginoon sapagkat binigyan po siya ng pagkakataon na ipadama ang kaginhawaan sa kanyang katawan. Shout out po sa lahat ng nanonood, sa lahat ng instrument of God. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless po sa lahat.